With me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly.
Hi guys, welcome back again to my YouTube channel guys. So for this videos guys, ito yung nasunugan last September 14 sa may Road 10, Aroma Tondo, Manila guys. So ito yung result ng sunog, malawakang sunog na nangyari doon sa may Road 10, Aroma Tondo, Manila guys.
Yan po yung building 27 na kung saan dyan daw po nag-umpisa. Opo, yan po ang building 27. Mamaya subukan po natin akyatin. Ito po yung 28, dulong-dulong building na nakahilera. Tapos yung po gilid na po yan. Ito po yung building 11. Yan. Ito yung baba. Yan, building 11 po ito. Hanggang doon sa dulo, building 11 po yan. Doon naman po, sa kasunod nito, building 12. Tapos ito ay building 15. Sunod niyan, building 16. Bali, apat-apat po kasi yung ano niyan, count. So, 19 yung kasunod, tapos building 20. Yung kasunod naman 23, tapos 24, 25, 27, tsaka 28. So, dulong-dulo na ito yung 27. Doon daw po nag-start sa bandang mid-portion na gitna. So, sige po ha. So, ito po yung building 24. 24. Tapos, ito po yung building 623. Ayan. So, doon po nag-start sa building 27. Yung pong nakikita nyong may parang nakatayo pang maliit doon. Doon po nag-start. Yan, yung sinasabi po natin kanina. Ayan. Ito yung 11. Ito yung 11. Kaninang galing natin. 12, 16. Tapos ito 15. Okay. So, kung pupunta ka dito, yan, kung pupunta ka dito, hanggang doon po yan sa dulo. Kasi ang kasunod po nitong 16, 20, 19, 23, 24, 27, 28, tapos 33 to 34 na yan. Guys. Ito naman yung 15. Yan. Ito yung 15 na medyo talagang kahit yata yung second floor, di mo na ma-identify rito dahil talagang totally bumagsak na. Di gaya ng 11, makikita mo pa yung parang ano ng bubong niya. Ayan. So ito yung 15 eh. Medyo bumagsak talaga ang 15. Opo. So iikot po muna ako ha. Ayan. So ayan sila kuya.
Ayan. Kahit papano sila kuya ay ano, magawa kahit papano ng paraan para pambigas-bigas man lang, ganyan, araw-araw. Ayan. Ayun, yung dulong building 34. Naman po yung building 20. Ayan, building 20. Tapos ito yung building 19. So, magkakatabi po yan pa diretso po ron. Apo. So, hanggang doon po yan sa dulo. Yan, yung sinasabi po natin kanina. Ayan. Ito yung 11. Ito yung 11. Kaninang galing natin. 12, 16. Tapos ito 15. Okay. So, kung pupunta ka dito, yan, kung pupunta ka dito, hanggang doon po yan sa dulo. Kasi ang kasunod po na itong 16, 20, 19, 23, 24, 27, 28, tapos 33 to 34 na yan. Ayun, yung dulong building 34. Yan yung building 16. Ito yung building 15. Ayan.
Diyan kanina ko pa naririnig yung yellow card eh.
Doon po sa dulo.
So that's all for this videos guys. I hope you enjoy my videos. And thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye bye guys. Bye!
Forget what they doing, keep on.